So, ayan guys, ito na yung kalsada na nakapost ko dati na kinoconstruct pa lang nila. So, ito na, madadaanan na siya, guys. Papunta kasi ito, guys, sa sentro ng Jovellar. Doon pa, guys, ang ano, sentro ng Jovellar. Ito yung galing sa, pwedeng nanggaling kung saan-saan. Camalig, Taloto, Salvacion. Ayan. Mga gustong pumunta dito sa sentro. Ito ang shortcut. Pero mayroon din doon sa taas daanan yung gustong dumaan doon. Pero yung mga malalapit na dito na hindi na mapapalayo. So, ito na yung guys. Kasi ilog to, guys. Para pagka mataas ang tubig, eh, makakatawid pa rin papunta dito sa bayan. Ayan. May naglalaba sa ilalim. Ayan na sila, nakakadaan na sila mga motorista. May pupunta dito sa sentro. Kasi may bibili na ako, guys. Lakad, walking distance lang naman to mula sa amin. Siguro mga 10 minutes. O sabihin na natin mga 15 minutos. Ayan, dito na ako sa sentro. Ano, ito na yung truck na nag-aasikaso ng mga ano dito.
Ayan, thank you for watching, guys. Doon pa, guys. Hanggang doon pa ako, oh. Lakad pa ako hanggang roon.